Ano ang CPU at para saan ito? Isipin mo ang iyong computer o laptop parang opisina na may maraming departamento. Ang CPU ang boss. Hindi mo nakikita sa screen ang boss na ito, pero walang gumagana kung wala siya. Ano ang ginagawa nito? Ang CPU ay ginagamit para sa pagpapatakbo ng mga programa at API. Pag-organisa ng pagdaloy ng data sa pagitan ng LAN, storage, graphics card at iba pa. Pagtransforma ng mga click, type o tap sa aktwal na aksyon sa screen. Kung huminto ang CPU, humihinto ang buong sistema. Paano ito gumagana? Sa loob, ginagawa nito. Isa, kukunin ang next command mula sa LAN. Dalawa, babasahin at intindihin kung anong gagawin. Tatlo, gagawa ng kalkulasyon o desisyon. Apat, ipapadala ang resulta pabalik sa LAN o ibang bahagi. Paulit-ulit ito milyon-milyong beses bawat segundo. Mga bahagi. Sa loob ng CPU makikita mo: Control unit na nagde-decide ng sequence at nagpapadala ng signal. ALU, Arithmetic Logic Unit, kung saan nangyayari ang math at comparison. Registers, napakaliit na memory para sa pansamantalang data. Cache, super mabilis na memory para sa palaging ginagamit na data. Magkasama silang gumagana para maging mabilis ang iyong device. Mga halimbawa sa araw-araw. Sa laro, ang CPU ang nagki-compute ng damage, movement ng kalaban, at mga rule. Sa browser, pinagsama ng CPU ang text, images at scripts para maging webpage. Sa trabaho, bawat pindot ng key, bawat open ng file, kinikilala agad. Sa video call, sinisigurado ng CPU na synchronized ang audio, video at background process. Mas mabigat ang gagawin, mas mabigat ang trabaho ng CPU. Pagkukumpara. Mga tanong na madalas. Pareho ba ang CPU at processor? Sa karaniwan, processor ang madalas ibig sabihin ng CPU. CPU ROL. CPU katumbas equals ang nag-isip, RAM katumbas equals mesa kung saan nakaspread ang mga papel. CPU storage, yes. Storage ang long-term storage ng data, CPU lamang ang kumukuha nito kapag kailangan. CPU is Yili. CPU ay all-round worker, Yili ay specialist sa graphics at parallel computing. Paano pumili? Kapag bibili ka ng computer o laptop. Cores, mga bato, bilang ng mga worker sa loob ng CPU. Marami katumbas equals mas madaling multitasking. YV, bilis kung gaano karaming instructions ang kayang gawin bawat segundo. Sa parehong generation, mas mataas katumbas equals mas mabilis kadalasan. Isipin kung para saan mo ito gagamitin, browsing lang ba? Gaming? O video editing? Pag-aalaga. Nag-e-emit ng init ang CPU, kaya tiyakin na tama ang fan at cooler. Ayusin ang airflow sa loob ng case. Huwag takpan ang ventilation ng laptop. Kulang sa ventilation katumbas equals mabagal o biglaang patay ng makina. Maling akala. Mga common na maling paniniwala. CPU lang ang nagpapabilis ng computer. Hindi lang iyon, ang kaunting RAM o bagal ng storage ay mabigat din ang epekto. Ang pinakamahal na CPU ay pinakamagaling. Maaaring magbayad ka para sa performance na hindi mo gagamitin. Kung nag-freeze ang AC, CPU sira na. Madalas software issue, virus o maraming background apps ang may kasalanan. Pagwawakas.
Sa madaling salita, ang CPU ang decision center ng iyong aparato. Kinukuha nito ang mga instructions, pinoproseso at inaayos ang buong hardware workflow para maging maayos ang experience mo. Ngayon, tanong, saang bahagi ng araw-araw mong paggamit nararamdaman mo na ang bagal nito? Doon siguradong busy ang CPU.